Okay, so ayun mga boss, ito yung papalitan natin, yung selector dito. yan nakita nyo naman, sunog yung board na yun, nasunog yung selector. Siguro nag-short yung speaker selector niya. Kaya nagbitip na yung connection. Ayan. Yung switch niya dito, sunog din. Ayan, so. Ito yung papalitan natin. Okay. Ayan, nyo naman, sunog. Oh magbihan ko pati yung yung dahilan 500. ng pagkasira ng ampli so ito yung babalit natin o, bagong bago pa to makinis pa so, wala pa tong galos nakabit lang natin dyan so yun at ihinan natin, natin. bali ito pala yung isa yan ah, pinamitan ko na rin at pati itong dalawang pindutan kapalitan na rin natin ayan para maganda ang tunog so, ito dito kasi siya may sira pati itong potentiometer natin na 50 pin so pinalitan na rin natin ng bago ayan. so ang model nito yun BB Audio AB802 BP so yung mga parts dito ayan, buo pa naman yan wala namang sira dyan maghinang muna ako mga boss ng selector pagyan so muna mamaya ako hinang yung switch unahin so ko muna to so, matrabaho ang paghinang nito mga boss kasi marami siyang paat marami tayong hinangin so, paghinang nito mga boss ay uh, unahin natin yung uh, pinakalak niya para hindi siya mauga nila para maglap sa at hindi siya magalaw okay wala na boss na natin ng apat na gilid para dumikit sa yan natin hindi siya malung ito ko yun, na yan ang hinangin naman natin itong mga paa sa gitla. so ingat ka lang dito pag naginang dapat hindi siya magkadikit dikit <coughs> so ok <coughs> tuloyan natin so dito mga tayo sa ko mga konti konti lang yung lagay na, ano natin uh, soldering lead konti konti lang para hindi magdikit Tag ang lang nito. Ito so, tingnan ang connection kung tama yung pagdahin ng para hindi ka magkamali. Ayan <toss> ang tamang paghilang. nababantay sa ulo ready mabakbak pag kagilalon just is bad out there

yanote yun okay. ah sigurado ba 'yan nagdikit so hindi naman siya nagdikit

Okay, my if you wish to continue playing press o however if you wish to stop playing then press x so, tayo dito sa paghilang yan ganyan lang Ayan lang yung natin Siguro doon yung walang nagkabigit Ayan, so tapos na tapos mga idol pasadahan natin ng cutter para matanggal yung part na parang malapit na magdikit para hindi sya magshed okay kiss kiss yun hehehehe Okay, kiss-kiss natin lang yung mga part sa gilid. Para malinis. Walang shortcut. Okay. Okay, okay, okay,

at, at siguradong wala yung short at tama yung pata rin lang ganyan lang. So, okay lang dito naman tayo sa kabila Ayan, itong isa naman hinang natin. Okay. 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 Okay.